Ay. Imagine mo, kuan na siya, murag tulo-tulo sa tubig pero kadugayan ma-form na siya. Diha pasulod na mi diha ang gitawag nila og katedral. Kay nganong gitawag siya katedral, inig sulod nimo ana niya, mobungad sa imuha ang dako ug wanang kaayo nga langob. Didto makita nimo ang formation sa mura siya og kanang kandila. Kana siya makita nato kana siya. Kandila na siya nga kuan. Di lang kay siya maklaro kay ang suga sa tourist guide namo, mao ra siya yung nagdala og suga diha sa sulod. So kana siya nga kandila sa ubos na sa tiilan, naa siya'y murag family bitaw nga naay mama ug papa nga galuhod. Kana siya kanayang gitudlo na dira. Porma kay na siya nga family diha pero di lang kay nato makita kay grabe man ka ngitngit. So kanang kandila sa likod pud ana na siya na form nga mura siya og si Mama Mary og si Jesus bitaw nga kanang gatindog nga grabe manimbarot jud imong balhibog makakita ka. Kana siya porma po na siya og kanang Chinese pechay, di ba? Mura siya Chinese pechay. Diri nga part makita nimo nga vegetable area daw ni og sa tourist guide pa namo kay na diha makita nimo tanan ang mga Chinese pechay, mura siya og mushroom, kana siya mushroom na siya. Ah, sige kung nagkuan ko <laughs> nagdab. Mushroom na siya dayon. Nga part mo siya gitawag og mushroom area. Then kani nga part is gitawag nila og cacao area. Kay oh, tanaw mo siya mga cacao nga gapilit sa cement kay siya lang ta. Ug diri nga side makita sad nato ang gitawag nila mga Gulay, mao na siya vegetable area. So mao to, pauli nami. So makita nato diha ang mga unas. Unas daw tawagan na nila, mura siya og mga kuan bitaw sa saging, mga form sa saging, unas-unas. Diri siya nga side, mao na ni siya ang unas-unas. Diri nga side, mao na siya mga vegetable area. Nindot kaayo siya nga place jud. And then, mao na siya ang gitawag og Titanic. Di ba mura siya og Titanic na style.
Tulo-tulo gid siya tubig sa imabaw.
And then, along the way, so mao ra ni siya, balik na.
Kasaba gid sa ibabaw.
And then, pauli na mi. Bye!
Kanta ang lagi mo. Kami na tong tapos. Sana pag kami lang. Tanawa ang perform sa among declining na nao.